Alam mo ba na ang pusa o Felis catus ay isa sa pinakapopular na mga alagang hayop sa buong mundo? Narito ang ilang mga katotohanan at paliwanag tungkol sa mga pusa. Alam mo ba na ang mga pusa ay kilala bilang mga mahusay na maninipa? Ang kanilang mga paws ay may mga tactile na organo sa dulo na tinatawag na sensory receptors na tumutulong sa kanila na masuri ang mga bagay sa kanilang paligid. Isa pang katotohanan, ang mga pusa ay may trentayduwa na ngipin, kabilang ang mga canines na ginagamit nila para sa pagkain at paglalaro. Ang kanilang mga ngipin ay itinuturing na isang bahagi ng kanilang predatory na kalikasan. Alam mo bang ang mga pusa ay may kakayahang tumagal sa mainit na klima? Ang kanilang mga katawan ay may kakayahang magpapawis sa pamamagitan ng pawis gland na matatagpuan sa kanilang mga paws na tumutulong sa kanila na mapanatili ang tamang temperatura ng katawan. At bago tayo magpatuloy, pwede mo bang i-follow at i-subscribe ang ating Facebook page at YouTube channel para naman palagi kang updated sa mga bagong kaalaman. Ang mga pusa ay mga nocturnal na hayop sa kanilang likas na kalagayan. Sa kalikasan, sila ay aktibo sa gabi at madalas na natutulog sa araw. Ito ay bahagi ng kanilang natural na pag-uugali bilang mga predator. Alam mo ba na ang pagmamarka ng teritoryo sa pamamagitan ng amoy ay karaniwang gawain ng mga pusa? Sila ay nagdadala ng pheromones sa pamamagitan ng pagmarka ng kanilang paw pads sa mga bagay sa kanilang teritoryo. At sa wakas, ang mga pusa ay kilala rin sa kanilang kakayahang mag-self-grooming. Ang kanilang dila ay may mga microscopic na hook-like structures na tinatawag na papillae na tumutulong sa kanila na linisin ang kanilang sarili at alisin ang dumi at balahibo. Sa mga nabanggit na katotohanan, maipapakita ang kagalingan at kakaibang katangian ng mga pusa bilang mga alagang hayop. Ang kanilang likas na gawi at pisikal na kakayahan ay nagbibigay sa kanila ng espesyal na lugar sa mga puso ng mga tao sa buong mundo.